So mga kamigo, bumalik ako ngayon dito sa mahiwagang misteryosong gusali. Pero may dala na akong bet. So, kayong mga mahiwagang nilalang na madilim na nilalang, magpakita kayo sa akin. <laughs> Harapin niyo ako. Ito. May dala na akong bet. Bet ba yan? Bet. Hanapin natin mga amigo. Labas kayo. <laughs> Magpakita kayo sa akin. Pero, ano, biro lang yan ha. <laughs> Biro lang, biro lang. Pero, sana, huwag naman kayo magpakita. Kasi baka mapilitan akong, ewan ko lang, practice muna tayo. Oy! <laughs> Oy! Oy! Saan kayo? Nakakatakot dito mga amigo. Kaya bumalik ako dito. Ito, naisipan ko na magdala ng bet. Baka sakali na may kumagat sa atin. Kagatin tayo. Pasok. Parang may tao dyan ah. Ayun. Balik tayo. Ito yung kahapon na hindi ko napansin. Ito. Meron akong hindi napansin. Ito itong nasa hagdanan. Sa hagdanan na yan, no? Baliktad pala yan, ah. Yan, no? Stairway to Heaven. May aso na naman. <laughs> Takbo tayo, takbo, takbo! Eh, lapit ka dito, aso. <laughs> Uwi na lang ako. Uwi na lang ako. Uwi na lang ako.